Sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, iisang tanong ang paulit-ulit na gumugulo sa atin. Tayo lang ba talaga sa kalawakan? Mula pa nung unang nakita ng tao ang mga kakaibang liwanag sa langit hanggang sa mga balita ng mga nilalang na hindi raw tao, nananatiling misteryo kung sino o ano ang mga ito. May mga scientist na nagsasabing imposible pa nating maabot ang ibang anyo ng buhay. Pero sa kabila niyan, libo-libong testigo na mula sa iba't ibang bansa ang naniniwalang nakita na nila mismo ang mga nilalang na yun. Ang iba pa nga, kinuwento na dinala daw sila at nakasama pa raw nila mismo ang mga nilalang na ito mula sa ibang daigdig. Pero totoo kaya ang mga sinabi nila? Sa video na ito, susuriin natin ang ilan sa mga pinakakilalang encounters, mga abductions, communications ng mga tao sa di umano alien. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Malaking bagay na ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon, simulan na natin. Elizabeth Klarer, the Alien Spouse. Noong dekada nineteen fifties, isang babae mula sa South Africa ang naging laman ng balita dahil sa kakaibang kwento niya tungkol sa mga nilalang mula sa kalawakan. Ang pangalan niya ay Elizabeth Klarer at simula noong year nineteen fifty-six, nagsimula siyang magpahayag sa publiko na ilang beses daw siyang kinausap at dinalaw ng mga alien mula pa raw noong nineteen fifty-four hanggang nineteen sixty-three. Pero ang mas ikinagulat ng lahat ay nang sabihin niyang nagkaroon siya ng romantikong relasyon sa isa sa kanila. Oo, ayon sa kanya, may minahal siyang nilalang mula sa ibang planeta. Ayon kay Elizabeth, unang beses siyang dinala ng mga alien nung seven years old pa lang siya. Sa kanyang libro na pinamagatang Beyond the Light Barrier, ikinuwento niya ang karanasan niyang ito mula sa paglipad sa kalawakan hanggang sa pagbisita niya sa tinatawag niyang Venusian World, isang lugar na puno ng kapayapaan, pagmamahalan at kasaganahan. Sabi pa niya, natutunan daw niya roon ng cosmic consciousness. Isang paraan ng pamumuhay daw ito na mas mataas pa sa karunungan at pagkakaunawaan ng mga tao sa Earth. Dahil dito, ipinaglaban niya ang mensahe ng kapayapaan, pag-ibig at pag-aalaga sa kalikasan na aniyay itinuro sa kanya ng mga taga-Venus. Ngunit hindi lang iyon ang bahagi ng kanyang kwento. Ayon kay Elizabeth, may mga makapangyarihang tao raw sa gobyerno na nagsisikap itago ang katotohanan tungkol sa mga alien. Sinabi niyang ilang beses siyang tinakot at tinangkang dukutin para lang pigilan siyang magsalita tungkol sa teknolohiyang galing sa ibang planeta. Sa kabila ng lahat ng ito, maraming eksperto ang nagsabi na kulang sa ebidensya ang kanyang mga pahayag. Marami sa mga detalyeng ibinahagi niya ay mahirap patunayan kahit may ilan daw na saksi na sumang-ayon sa ilang bahagi ng kanyang kwento. Hanggang ngayon hindi pa rin malinaw kung totoo nga ba ang lahat ng sinabi ni Elizabeth Klarer o isa lang itong katang-isip ng isang babaeng gustong magbigay ng pag-asa sa mundo. Pero sa mata ng mga taong naniniwala sa kanya, isa siyang patunay na baka nga hindi tayo nag-iisa sa kalawakan.
George Adamski, the Alien Contactee. Isa si George Adamski sa mga pinakaunang nagsabing nakipagkita siya sa mga nilalang mula sa ibang planeta. Isa siyang Polish-American na naging bantog noong nineteen fifties dahil sa mga litrato at kwento niya tungkol sa mga U F O at mga Space Brothers, mga umano'y mababait na nilalang mula sa ibang mundo. Ayon kay Adamski, nakasakay daw siya sa kanilang spacecraft at nakapunta pa sa buwan at iba pang planeta. Ipinakilala niya ang sarili bilang isang philosopher, teacher at researcher ng mga flying saucer. At dahil sa kanyang mga kwento, mabilis siyang sumikat sa mga U F O circles sa Amerika. Pero sa kabila ng kanyang pagiging sikat, marami ang nagduda sa kanya. Maraming eksperto ang nagsabing peke ang kanyang mga larawan at kwento at tinawag siyang isang scam artist na marunong magpaikot ng mga tao. Kahit ganon, nakapaglabas pa rin siya ng tatlong libro tungkol sa kanyang umano'y mga karanasan kasama ang mga Nordic aliens. Dalawa sa mga ito ay naging bestsellers na umabot ng mahigit two hundred thousand copies bawat isa pagdating ng nineteen sixty. Lumaganap ang kanyang mga kwento hindi lang sa Amerika, kundi pati sa Japan, kung saan malaki ang naging impluwensya nito sa mga imahe ng U F O at mga aliens sa kanilang mga pelikula at anime matapos ang digmaan. Kahit marami ang nagsabing gawa-gawa lang ang lahat, hindi maikakailang si Adamski ang nagpasimula ng malaking interes ng mundo sa mga ideya tungkol sa mga extraterrestrial. Gil Perez the Space Traveler. Isang kakaibang kwento mula pa noong sixteen hundred century ang patuloy na pinag-uusapan hanggang ngayon. Ang misteryosong kaso ni Gil Perez, isang sundalo ng Spanish Empire. Ayon sa alamat noong October sixteen ninety-three, bigla raw siyang lumitaw sa Plaza Mayor ng Mexico City. Kahit na ang huling alam ng lahat sa kanya ay nasa Manila pa siya, libu-libong kilometro ang layo. Nang tanungin siya ng mga autoridad, sinabi raw niyang galing siya sa Pilipinas at inutusan lamang siyang magbantay sa palasyo. Siyempre hindi siya pinaniwalaan. Pero pagkalipas ng ilang buwan, dumating ang isang barko mula sa Pilipinas na nagdala ng balita. Totoo nga, napatay ang gobernador na si Gomez Perez Dasmariñas. Eksaktong gaya ng sinabi ni Gil Perez bago pa ito mabalitaan ng iba. Sa mga sumunod na taon, naging sikat ang kwento sa Mexico at maraming naniniwalang hindi simpleng tao si Gil Perez. Sa modernong panahon, may ilang paranormal researchers na nagsasabing posibleng ito ay isang kaso ng teleportation o kaya naman ay isang alien abduction. Hanggang ngayon walang nakakaalam kung paano talaga siya nakarating mula Manila hanggang Mexico sa loob lamang ng isang iglap. Pero ang kwento ni Gil Perez ay isa pa ring halimbawa ng mga misteryong tila lampas sa ating pag-unawa at patuloy na nagpapaisip kung posible nga bang makalipat ng lugar o mundo sa isang kisap mata.
Peter Faust, abducted by aliens. Si Peter Faust ay former chef at hotel manager na matagal nang tinatago ang isang lihim, ang paniniwalang ilang beses na siyang dinukot ng mga alien mula pa noong bata pa siya. Sa loob ng maraming taon, tinanggihan niya ang ideyang yon, iniisip niyang baka imahinasyon lang o masamang panaginip. Pero habang tumatanda, mas naging malinaw sa kanya ang mga alaala ng mga kakaibang karanasang yon. Sa isang interview sa Oprah Winfrey Show, ibinahagi niya ang lahat. Ayon kay Peter, una raw siyang nadukot noong eight years old siya, isang gabi na hindi niya makalimutan. Nagising daw siya sa gitna ng dilim na may mga liwanag sa paligid at mga nilalang na hindi tao. Hindi niya maipaliwanag kung paano, pero pagkatapos noon, parang may laging bumabalik na takot sa kanya tuwing gabi. Pagdating ng adulthood, nagsimula siyang magpatingin sa psychiatrist at sumailalim sa regression therapy. Doon niya raw muling naalala ang mga sandaling dinala siya sa loob ng isang kakaibang sasakyan kung saan parang sinusuri siya ng mga nilalang. Ayon kay Peter, hindi niya gustong paniwalaan noong una. Pero habang lumalalim ang mga sesyon, mas tumitibay ang kanyang paniniwala na totoo ang lahat. Sa halip na ituring ito bilang sumpa, tinuring niya itong aral. Sabi niya, ang mga karanasang iyon daw ay nagpatatag sa kanya at nagturo ng pagpapakumbaba, paggalang sa buhay at mas malalim na pag-unawa sa mundo. Para sa ilan, baliw si Peter Faust. Pero para sa kanya, ang karanasang iyon ang patunay na hindi lang tayo ang nilalang sa kalawakan. Charles Hickson, The Pascagoula Abduction. Noong gabi ng October eleven, nineteen seventy-three, dalawang fishermen sa Pascagoula River, Mississippi, sina Charles Hickson at Calvin Parker, ang nagsabing nadukot sila ng mga nilalang mula sa ibang planeta. Habang tahimik silang nangingisda, bigla raw nilang narinig ang malakas na ugong at nakita ang dalawang blue na liwanag na bumababa mula sa langit. Ayon sa kanilang kwento, isang hugis itlog na sasakyang lumutang sa ibabaw ng ilog, mga thirty to forty feet ang width at ten feet ang taas. Pagkatapos noon, tatlong kakaibang nilalang daw ang lumapit, may mga metallic na katawan, walang bibig na normal, at mga kamay na parang crab pincers. Hindi raw sila makakilos habang dinadala papasok sa loob ng spacecraft. Doon daw sila sinuri ng mga nilalang gamit ang mga machine na hindi nila maipaliwanag. Makalipas ang ilang minuto, binalik daw sila sa tabi ng ilog gulat at nanginginig. Kinabukasan, nagpunta sila sa sheriff's office para mag-report at kahit halatang natatakot, nanindigan silang totoo ang nangyari. Lumaganap ang balita at naging isa ito sa mga pinakakilalang kaso ng alien abduction sa Amerika. Pagkaraan ng ilang taon, nagsimula si Charles Hickson na magbigay ng mga lecture at interview tungkol sa karanasan nila at naglabas pa ng librong pinamagatang U F O Contact in Pascagoula. Hanggang sa kanyang kamatayan noong nineteen eighty-one, hindi niya binawi ang kanyang salaysay. Marami man ang nagduda, ang kaso ng Pascagoula abduction ay nananatiling isa sa mga misteryong hindi pa rin lubos maipaliwanag at patuloy na nagbibigay kilabot sa mga naniniwala sa mga nilalang na mula sa labas ng ating mundo.
Terence McKenna, the Prophet of Psychedelics. Si Terence McKenna ay isang American ethnobotanist at mystic na kilala sa pagsusulong ng maingat at responsableng paggamit ng mga natural na hallucinogenic herbs. Ipinangaral niya ang tungkol sa paggamit ng mga halamang may kakayahang baguhin ang kamalayan ng tao, mga tinatawag na entheogens, at pinag-ugnay ito sa shamanism, metaphysics at pilosopiya. Tinagurian siyang Timothy Leary ng nineties at madalas ituring na intellectual na boses ng rave culture. Para kay McKenna, ang paggamit ng psychedelic plants ay hindi lamang tungkol sa trip o karanasan, kundi isang paraan para mas maunawaan ng tao ang koneksyon niya sa kalikasan at sa mas mataas na antas ng kamalayan. Isa sa mga pinakabantog niyang ideya ay ang tinatawag na novelty theory na umano'y natuklasan niya sa pag-aaral ng sinaunang tekstong Chinese na I Ching. Ayon sa kanya, ipinapakita raw ng pattern nito na may dulo ang oras, isang punto kung saan magbabago ang kamalayan ng sangkatauhan. Ipinropesiya pa niya na ito ay mangyayari sa year twenty twelve na kalaunay naging inspirasyon sa mga paniniwala tungkol sa tinatawag na end of the world o shift of consciousness. Bagamat itinuturing ng mga siyentipiko ang novelty theory bilang pseudoscience, walang duda na naiwan ni McKenna ang malaking impluwensya sa kultura ng modern spirituality at sa mga taong patuloy na naghahanap ng mas malalim na kahulugan sa pagitan ng agham at kamalayan. Vinnie O, the Genderless Alien. Sa lungsod ng Los Angeles, California, may isang taong nagpasya na literal na maging out of this world. Si Vinnie O, isang makeup artist, ay gumastos ng mahigit fifty thousand dollars para magmukhang isang alien. Hindi siya kumikilala bilang lalaki o babae. Gusto niyang maging isang nilalang na walang kasarian, isang hybrid na hindi maikakahon sa anumang gender identity. Simula nung seventeen years old pa lamang siya, hinangad na raw ni Vinnie na maging ganap na genderless. Umabot na siya sa mahigit one hundred ten cosmetic procedures, mula fillers, skin modifications, hanggang mga operasyon para baguhin ang kanyang muka. Ngayon pinag-iisipan pa niyang ipatanggal ang kanyang genitalia, nipples at belly button, isang operasyon na aabot ng additional one hundred sixty thousand dollars. Para kay Vinnie, ito ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng perpektong katawan, kundi tungkol sa pagpapakita ng ideya na ang gender roles ay walang kabuluhan. Palagi siyang nagsusuot ng heavy black contact lenses, mahahabang talon na kuko, at makeup na tila pang alien. Gusto niyang pukawin ang isipan ng tao at patunayan na hindi kailangang maging normal para tanggapin ng lipunan. Sa mata ng iba, kakaiba si Vinnie O. Pero para sa kanya, siya ay simbolo ng kalayaan. Patunay na kahit ang konsepto ng pagiging tao ay pwedeng baguhin kung pipiliin mong maging sarili mong nilalang.
Travis Walton, the Abducted Lumberjack. Noong gabi ng November five, nineteen seventy-five, isang pangyayaring tila galing sa pelikula ang yumanig sa tahimik na kagubatan ng Arizona. Si Travis Walton, isang ordinaryong lumberjack, ay kasama ng kanyang six na katrabaho sa Apache Sitgreaves National Forest nang biglang may nakita silang maliwanag na ilaw mula sa langit. Akala nila ay kidlat o baka isang searchlight lang hanggang sa bumaba ito at nagmistulang lumulutang sa gitna ng mga puno. Curious si Travis kaya lumapit siya. Pero bago pa siya makasigaw o makatakbo, isang malakas na sinag ng ilaw ang tumama sa kanya. Nabitawan ng mga kasama niya ang kanilang mga gamit at mabilis na nagsitakbuhan palayo. Iniwan si Travis sa gitna ng kagubatan. Nang balikan nila makalipas ang ilang minuto, wala na siya. Parang naglaho sa hangin. Limang araw ang lumipas bago siya muling nakita. Bandang hating gabi ng November twelve, isang payphone sa bayan ng Heber ang biglang tumunog. Si Travis mismo ang tumawag. Pagod, takot at tila wala sa sarili. Ayon sa kanya, may mga kakaibang nilalang daw siyang nakita sa loob ng isang sasakyang hindi niya maipaliwanag. Hindi niya alam kung gaano katagal siya roon. Pero sigurado siyang hindi ito panaginip. Naging pambansang balita ang kaso niya. Binili pa ng National Enquirer ang istorya at ginawang headline sa buong Amerika. Sa kalaunan, isinulat ni Travis ang librong The Walton Experience noong nineteen seventy-eight. Na kalaunan ay ginawang pelikulang Fire in the Sky noong nineteen ninety-three. Ngunit marami ang hindi kumbinsido. Para sa mga skeptics, katang-isip lang daw ito. Isang planong ginawa para makaiwas sa multa ng gobyerno dahil hindi natapos sa oras ang logging contract nila. Pero para kay Travis, totoo ang lahat. Hanggang ngayon hawak niya ang kanyang paninindigan na sa isang gabi sa kagubatan, hindi lang siya nadampian ng liwanag, kundi ng ibang nilalang na hindi taga rito. Simon Parkes, the Alien's Chosen One. Si Simon Parkes, isang local councilor mula sa Whitby, North Yorkshire, ay naging kontrobersyal matapos ikwento sa publiko ang kakaibang karanasan niya, ang umano'y matagal ng ugnayan niya sa mga nilalang mula sa ibang planeta. Ayon sa kanya, nagsimula pa raw ang lahat habang siya ay nasa sinapupunan ng kanyang ina. At sa edad na five, inamin niyang nawala raw ang kanyang innocence matapos makaranas ng kakaibang sexual encounter sa isang alien hologram. Sa mga interview, sinabi ni Simon na hindi raw siya natatakot sa mga alien dahil matagal na niyang nakakasalamuha ang mga ito. Madalas daw siyang bisitahin ng mga tinatawag niyang mantid beings, mga nilalang na kulay berde at may taas na halos seven feet na parang malalaking insekto. Lagi raw itong nakabalot ng mahabang balabal at dumarating sa kanya ng walang warning. Alam niyang hindi lahat ay maniniwala sa kanya. Pero sabi niya, kung gusto raw siyang batikusin ng mga tao, mas mabuting ituon nila iyon sa mga politiko at negosyanteng nagnanakaw sa bansa.
Maging sa kanyang personal na buhay, nagkaroon din siya ng problema sa asawa matapos niyang sabihin na may anak daw siya sa isang alien being na tinatawag niyang Cat Queen. Ayon kay Simon, apat na beses sa isang taon silang nagkikita at may anak silang pinangalanan niyang Zarka. Sa halip na ikahiya, iginuhit niya sa mga painting ang lahat ng kanyang karanasan upang maibsan ang trauma at maipahayag ang kanyang paniniwala. Hanggang ngayon, iginigiit ni Simon Parkes na hindi kailangang matakot ang tao sa mga nilalang mula sa kalawakan dahil ayon sa kanya, hindi nila ako kailanman sinaktan. Dean Lindsay, the man who claimed to own the universe. May mga taong bumibili ng lupa at may mga taong bumibili ng bahay. Pero si Dean Lindsay, iba. Siya ang lalaking nagdeklara na pag-aari niya ang buong universe. Noong dekada otso, nagsubmit si Dean ng isang deed of claim sa korte ng Irwin County Courthouse sa Georgia kung saan isinasaad na pagmamay-ari raw niya ang lahat ng planeta, buwan at isla sa kalawakan. Ang dokumento ay nilagdaan at notarized pa, kaya't nang mapasakamay niya ang opisyal na kopya, ipinahayag niya sa media na siya ang man who owns the universe. Hindi doon nagtapos ang lahat. Sinimulan niyang magbenta ng mga tinatawag na lunar deeds, mga certificate of ownership ng bahagi ng buwan o iba pang celestial bodies. Marami ang natuwa, ngunit mas marami ang nagduda. Sabi ng mga kritiko, paanong ang isang county courthouse sa Georgia ang magkakaroon ng karapatang magbigay ng titulo sa mga bituin at planeta? Walang legal na batayan ang kanyang pag-aangkin, ngunit naging kilala si Dean Lindsay sa buong Amerika bilang ang taong bumili ng kalawakan. Betty and Barney Hill, the first famous alien abduction. Noong gabi ng September nineteen, nineteen sixty-one, habang pauwi sina Betty at Barney Hill mula sa kanilang bakasyon sa Montreal, Canada, may kakaiba silang napansin sa kalangitan habang tinatahak ang daan sa White Mountains ng New Hampshire. May mga ilaw na tila sumusunod sa kanila at nang silipin ni Barney gamit ang binoculars, nakita raw niya ang mga nilalang na hindi tao, nakasakay sa isang cigar-shaped U F O na nakalutang sa ibabaw ng kanilang sasakyan. Pagkatapos noon, bigla na lang nilang napansin na may dalawang oras na nawawala sa kanilang alaala. Para bang nag-skip ang oras at ang tanging alam nila, nakarating na sila ng mas malayo kaysa sa dapat. Nang umuwi sila, napansin ni Barney na gasgas at halos punit ang kanyang sapatos habang ang damit ni Betty ay may mga stains at luha, pero wala silang maalala kung paano nangyari iyon. Matapos ang ilang buwan ng pagkalito at bangungot, sumailalim sila sa hypnosis therapy kung saan lumabas ang pareho nilang alaala na inaakyat daw sila ng mga nilalang mula sa ibang planeta, sinuri at pagkatapos ay ibinalik sa lupa. Dahil dito, naging popular si Betty sa larangan ng U F O research at ang kanilang kwento ang naging batayan ng maraming alien abduction stories na sumunod. Sa kabila ng pagiging kontrobersyal, ang Hill abduction case ay nanatiling isa sa mga pinakaunang abduction incidents na dokumentado at binago nito ang paraan ng pagtingin ng mundo sa posibilidad ng mga nilalang mula sa kalawakan.
John E. Mack, the Psychiatrist Who Believed. Si Doctor John Edward Mack, isang kilalang psychiatrist at propesor sa Harvard Medical School, ay nagsimula bilang isang skeptiko. Isa siyang respetadong researcher at may akdang nanalo ng Pulitzer Prize noong nineteen seventy-seven. Pero noong dekada nobenta, nagsimula siyang mag-research sa mga taong nagsasabing na-abduct daw sila ng mga alien at doon nagsimula ang malaking pagbabago sa kanyang pananaw. Sa loob ng mahigit sampung taon, pinag-aralan ni Mack ang mahigit dalawang daang katao na paulit-ulit daw na nakakaranas ng alien encounters. Sa una, akala niya'y mga pasyente lang na may mental disorder. Pero nang makita niyang wala silang sintomas ng sakit sa pag-iisip, nagsimula siyang maniwala na baka may mas malalim na paliwanag. Ipinanukala niya ang ideya na ang mga ganitong karanasan, gaano man ito kaimposible sa pananaw ng agham, ay maaaring tunay sa karanasan ng tao at may spiritual o psychological significance. Hanggang sa kanyang kamatayan noong two thousand four, nanatiling bukas si John Mack sa posibilidad na ang realidad ay mas malawak kaysa sa kaya nating ipaliwanag. Sue Jamieson, the woman who painted her fear. Para kay Sue Jamieson, ang bangungot ay totoo at paulit-ulit. Simula pagkabata, naniniwala siyang madalas siyang dinadala ng mga nilalang mula sa ibang mundo. Ang una niyang alaala ay noong siya ay nineteen years old nang biglang lumiwanag ng blue na ilaw sa kanyang kwarto. Naramdaman niyang may presensya sa likod niya at nang tuluyan siyang lumingon, nakita raw niya ang dalawang maliit na gray beings na may malalaking mata. Mula noon, ilang beses na raw siyang inabduct muli at nagkaroon ng matinding takot na lumabas o matulog ng mag-isa. Para mapaglabanan ng trauma, nagsimula siyang gumuhit at magpinta ng mga mukha ng mga nilalang na nakita niya. At sa bawat obra, unti-unti niyang naibsan ang kanyang takot. Sa mga larawan ni Sue, malinaw na makikita ang mga gray aliens na may malalaking mata at malamig na ekspresyon, mga imaheng nakapangingilabot ngunit nagpapakita rin ng kanyang paraan ng paggaling. Hanggang ngayon, ginagamit ni Sue ang sining bilang paraan ng pag-unawa sa sarili at bilang patunay na minsan ang art ang nagiging bridge sa pagitan ng takot at katotohanan.